Ganda. Ang daming dalag. Kaso lang, pag may guard, sinisita, bawal daw.
Walang. Galing pala yan pa sa may kanal, oh. Galing, tignan mo.
Yes, kaya nga marami dyang dalag.
Tara na, tumabigil tayo sa goodbye.
Dami ritong dalag.
At mag-explore na dito.
Kaso, maraming guard
Ha! Tignan mo pa, oh, nahulog.
ang nagbabantay.
Yung pamingwit. Nahulog yung pompom.
Wow, ito may ano, sumiyab sa. Ito. Ganda magdalag dito. Panalo, ganda.
Pero guys, teka lang, teka lang.
Sana.
Kung gusto niyo ba nga mamaliit na dalag dito?
Dito nga yung malalaking dalag eh.
Hindi, dito yung pa, diba? Nakikita natin. Papa, paano to bang tawag dito pang prutas? Ano to? Pa, ano to bang tawag na prutas? Ito, oh.
What?
Ano kaya to? Sa prutas.
Di ko pa alam. Pero mamaya alamin ko yan. Oh, ganda ng spot.
Pero pa nakakatakot ko. Pero pa, nakakatakot na pa isipin, no?
Ang daming dalag.
O paano kaya pa nakuhaan tayo?
Ayun oh, sumiyab oh, laki. Sarap magpragi-pragi dito. Yung top water na, tas dahan-dahan lang, tas biglang sasabog yung tubig. Ganda ito maganda talaga habulin.
Ganda dito guys, oh. Tignan nyo, tignan nyo. Isipin mo kaya, oh, andito yung upuan mo. Meron ka dito ang pagkain. O, kunyari daw, gubat daw to. Kunyari, andito dito daw mga tent mo. Oh, ang ganda niya ng place mo.
Para mag-alin? Para mag?
Fishing.
Ayan.
Para makasurvival yan. Yan ang emergency survival. Teka lang.
Ayun dyan. Ayun oh, lakas na naman na siyab oh. Ayun oh. Kanina pa may sumisiyab dyan eh.
Wala. Yun oh.
Sarap magdalag dito.
Daming pumapatak oh.
Sarap talaga magdalag dyan.
Pero pa, ang rami pa dito pang pumapatak oh. Tignan mo. Ang rarami.
Alam mo kung hindi lang nila ipagbabawal dito. Ang sarap mag-fishing dito. Ayun oh, may nakikita ako nakalutang. Kulay black. Ayun oh, kulay black ah. Nak, dito ka na baka biglang ano. Wala, lumubog na. Mukhang malalaki na ang dalag dito. Ang lalakas na ng ano nila eh.
Yun oh. Ah, nahulog.
Ang lalakas na yan. Eh, galing yan sa taas.
Ano?
Pero nak, huwag ka dyan. Na, baka malalim yan. Ayun oh.
Ay.
Galing po kami guys sa may graduation ni Kwado. Mag-subscribe na po kayo sa may ORAC TV. Subscribe nyo na at click ng bell button.
Saan sila magsusubscribe? Like and subscribe sa
ORAC TV. Kung kayo nag-subscribe, mananalo kayo ng sombrero na ORAC TV.
<laughs>
Manalo kayo.
ORAC TV. Ang ganda siya. Sarap mag-fishing dito.
At meron na po kami mga sticker.
Sarap dyan, oh.
<laughs>
Ay, sarap mag-fishing dito ng dalag, oh. Ay, unlimited na siguro to.
Kulang nga lang.
Ayun, yun yung may humingang dalag doon sa bandara, no. May humingang dalag. Daming dalag dito. Sarap mag-froggy. Okay, sige. And hanggang dito na lang.
Teka lang, teka lang.
At kung nagtatanong po kayo kung saan po to location, location to sa may UP. Nak, dito nak. Huwag ka dyan. Please, dito ka na.
Titingin lang po.
Huwag matigas ang ulo. Sige na. Okay, UP. Dito sa may joggingan. Mga malapit sa mga joggingan. Then malapit sa Balete. Ito din sa may highway. Kaya malapit sa may mga nag-graduate. Ayan, mga marami mga estudyante. Okay, paano? And check na lang natin ulit kung ano.
Subscribe. At like.
Pero alam ko marami na nakapag-fishing dati rito. So, marami tayong tropa na nakapag-fishing na rito. Kaso siyempre, bawal pag nasita ng guard. Dahil nga bawal nga dito yung ano, fishing.
Pero guys, isipin nyo kaya, kung paano kaya dito may buhaya.
Walang buhay dyan. Okay, paano? Sige. Susunod. At sana pwede na tayo rito mag-fishing.
Yes.
Malaman natin kung sino, kung kanino pwede magpaalam dito.
Tournament.
Okay.
Kung gusto nyo sumali, sali kayo.
Bye-bye. Okay.
Free sali.
Okay, sige. Bye-bye.